Kung March 31 ka pinanganak, determined, independent, at natural-born leader ka. Super goal-oriented at focused ka, kapag may pangarap ka, hindi ka titigil hangga't hindi mo ito naaabot. Independent at strong-willed ka, hindi ka umaasa sa iba, kaya madalas ikaw ang inaasahan. At syempre, may natural charisma ka. Madaling mong naa-attract ang tao dahil sa leadership skills mo. Pero minsan, masyado kang perfectionist, gusto mo laging maayos ang lahat, kaya madalas kang nai-stress. May tendency kang maging matigas ang ulo, kapag may gusto ka, mahirap kang kumbinsihin na baguhin ito. At dahil sobrang driven ka, minsan nahihirapan kang mag-relax at mag-enjoy sa buhay. Sa love life, loyal at protective ka. Kapag nagmahal ka, seryoso at buo ang commitment mo. Pero minsan, masyado kang direct at blunt, hindi mo napapansin na nakakasakit ka ng feelings. Pagdating sa pera, madiskarte at matalino ka sa investments. Alam mo kung paano palaguin ang income mo. Pero ingat, dahil minsan, workaholic ka at nakakalimutang magpahinga o bigyan ng reward ang sarili mo. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March 31 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.